Bukod sa mga kaalyadong senador na mga Duterte, inamin ni Presidential Sister at Senator Imee Marcos na maging ang mga kaalyadong mambabatas ng kasalukuyang administrasyon ay gusto nilang mabasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Report mula kay Mean Corvera.
Hindi lang umano ang tinaguriang Duterte Bloc sa Senado kundi mga senador na kaalyado ng administrasyon ang gustong maibasura na ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ang inamin ni Senador Imee Marcos matapos ipaikot ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang resolusyon na humihiling na tuluyan ng i-dismiss ng Senado ang nakapending na reklamo laban sa Vice Presidente. Naniniwala si Marcos na may ilang senador na na ganito rin ang gusto pero tumanggi siyang pangalanan ang mga mambabatas.
Mismo yung admin, sa palagay ko, interesado na mawalang bisa na yan kasi kinakabahan din na matalo. Aminin natin. Yun lang ang suspecha ko.
So, ano yun, ma'am? Basta na lang yung
Hindi mas ma, di ba mas mahirap, mas, mas nakakahiya kapag nagkaroon ng paglilitis at matalo? Akin lamang, ang duda ko, hindi lamang ang uh, sinasabi o tinatawag na maka Duterte ang interesado sa pag-dismiss. Ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon ay uh, may mga grupo na nagsasabi na wag nang ituloy at baka mapahiya lang sa numero.
Pabor si Marcos na maibasura ang reklamo dahil hindi rin naman ito matatapos sa loob ng nineteenth Congress. Tatlong session days na lang ang natitira sa nineteenth Congress na nakatakdang mag-adjourn sine die sa June thirteen.
Para sa akin, wala na talagang panahon para sa trial. Dapat ibasura na kung gusto talaga ng House of Representatives, wala namang problema. Pwede silang magpila ulit, subject to the one-year ban. That seems very, very clear to me.
Naniniwala naman ang senador na hindi valid ang impeachment case na isinampa ng mga kongresista laban sa pangalawang pangulo. Yan ay dahil may tatlong naunang impeachment complaint na naihain sa Kamara noon pang December twenty twenty-four, pero ang inakyat lang ay ang ikaapat na impeachment complaint na ipinasa sa Senado noon lamang huling sesyon ng Pebrero.
Yung validity mismo ng pagpapadala ng House of Representatives sa amin, kine-question ko eh. Kasi, bakit ganon? Postpone sila ng postpone, tapos hinuli talaga sa last day. Tapos kami ang sisisihin nagde-delay. Teka nga, tignan ninyo yung mga datos.
Pero kung si Senador J V Ejercito ang tatanungin, dapat ituloy ng Senado ang pagdinig.
Para naman uh, ano na siya, uh,
Paalala ng mambabatas, ang pagdinig sa impeachment complaint ay bahagi ng kanilang mandato batay sa saligang batas.
The Senate is duty bound to uh, convene the impeachment court according to our constitution. Kumbaga, ano namin yan? Um, responsibilidad po namin yan.
Sa personal niyang pananaw, ayaw niya sa impeachment dahil malinaw na politically motivated ang kaso at maraming problemang mas dapat unahin ang mga lider ng bansa. Pero ngayong nakahain na ang impeachment case, dapat daw talaga itong harapin ng Senado.
Kaya po ako hindi pabor that time na sinabi ko kasi nga, ang dami nating pressing problems. Ang dami nating kailangan habulin. But in case, eh, eto na, talaga namang itutuloy naman itong impeachment eh, whether we like it or not. As, as I mentioned, we are duty bound. Sana matapos agad. So we can, whatever the decision is, whatever the verdict is, I hope we can go back to our normalcy as soon as possible. Mahaba-haba at maha, marami-rami tayong hahabulin.
Idinepensa naman ni Ejercito ang liderato ng Senado sa mga batikos na dinidelay at dinidribble ang impeachment dahilan kaya hanggang ngayon hindi umuusad sa Senado.
Good morning, everyone. Welcome to our Kapihan sa Senado. And this forum is brought to you
Kasalanan anya ito ng Kamara dahil sila mismo hindi agad ipinasa sa Senado ang articles of impeachment. Sa ngayon, ang malinaw anya ang twentieth Congress na ang magdedesisyon kung itutuloy ang impeachment trial o hindi.
I'm not defending the leadership or the Senate. No? Uh, unang-una, binig, pinasa ng House of Representatives yan. Kailan ba nila pinasa yan?
Last day ng
Last day, five o'clock. We, we, we adjourned at seven. Di ba? five o'clock, uh, ano na eh, talagang last minute din. They had all the time since December. Sana pinasa nila kaagad so that we would have the time. So hindi lang, wag, wag naman sanang, I'm not defending the Senate, but I'm just um, give, stating the facts na sana, kung pinasa nila mas maaga, baka mas maaga rin na simulan.